Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Paano mo malalaman ang na-connected ka na sa iyong guardian angel? Actually po, umpisa pa nung isinilang tayo sa mundong ito is connected na tayo sa ating guardian angel. Kasi umpisa nung isinilang tayo sa mundong ito ay may itinalaga ng angel, may itinalaga ng isang angel sa atin ang si God the Father. At yun yung tinatawag na guardian angel. Okay? Yun yung guardian angel mo. Kaya lang, hindi ka lang naging aware na nandyan yung guardian angel mo at hindi ka naging aware sa pagiging connected mo sa kanya. Dahil siguro ay mas binibigyan pansin mo yung sabihin na nating tinatawag na makamundong bagay, okay? So, kaya ngayon na naging aware ka na, is malalaman mo yung connected mo sa kanya is through your heart. Okay? Sa pamamagitan ng iyong puso at yung tinatawag na gut feeling. Okay? Kasi ang mga angels is lagi silang gumagawa sa pamamagitan ng pagmamahal. So kaya kahit may ginawa ka ng or may ginawa ka ng sabihin nating hindi kagandahan, is hindi ka huhusgahan ng iyong guardian angel. Bagkus ay ituturo nila sa'yo ituturo nila sa'yo kung ano yung dapat mong gawin. Pero hindi ka rin naman nila pipersahin, okay? So kaya it's up to you, okay? Nasa sayo yan kung susundin mo ang iyong guardian angel or hindi, okay? Hindi ka nila pipilitin na yun yung gawin mo, okay? So, malalaman mo yung connection mo, yung pagiging connected mo sa iyong guardian angel sa pamamagitan ng mga signs, okay? Halimbawa, yung kahit saan ka pumunta is nakikita mo yung mga angel numbers, okay?
Or bigla kang nakakita ng mga feathers sa mga pambihirang lugar. Halimbawa, sa drawer mo. So, o kaya naman sa mga yung naglakad-lakad ka sa labas, yung dinadapuan ka ng mga butterfly, okay, ng praying mantis. Alam mo yung praying mantis, yung ano ba yun sa Tagalog, yung praying mantis? <laughs> Or lalapitan ka ng mga kalapati, okay? So, isa po, yan po yung mga ibang signs. Pero maraming mga iba-ibang signs na makikita mo or mararamdaman mo. And mas lalo mong kung paano mo mas kung paano mo mas mapapalakas yung connection mo sa kanila is pag-aralan mo pong mag-meditate, okay? Mag-meditate ka. Isa yan sa pinaka importanteng kailangan mong gawin. Yung i-quiet mo yung mind mo, i-quiet mo yung isip mo. And ituon mo yung isip mo at yung puso mo sa guardian angel mo. Doon mo malalaman na malakas na malakas ang connection mo sa kanila. Okay? At lalo pang lalakas yan kapag lagi kang mag-meditate. Lagi mong i-quiet yung mind mo. Yun po yung pinaka-importante. Okay? So, maraming iba-ibang signs, okay? Basta ang kailangan lang is maniwala ka sa gut feeling mo o sa puso mo, okay? Doon mo malalaman ang connection mo, kung gaano na kalakas ang connection mo sa iyong guardian angel. Or minsan naman, yung alam nyo yung sa crown chakra, mararamdaman mo yan dyan, yung parang akala mo yung marami kang kuto na gumagalaw dyan, alam mo yun. Yan, mararamdaman mo yan dyan, yung crown chakra mo, o kaya naman is may yung ringing sa tainga na maririnig mo, o kaya naman yung pupunta ka sa isang lugar tapos mararamdaman mo yung Yung tatayo yung balahibo mo, ganon. Pero hindi yung tatayo yung balahibo mo dahil natatakot ka, hindi ganon. Pag sa guardian angel mo, ang mararamdaman mo is masaya ka, natutuwa ka. Okay? Yun, mararamdaman mo yun kapag pagka tumatayo yung balahibo mo, pero masaya ka, hindi ka natatakot. Guardian angel mo yun, okay? Or bigla naman yung kahit wala namang hangin, pero may naramdaman ka sa katawan mo na parang may malamig or mainit na dumapo sa katawan mo. Pero hindi ka natatakot. Ibig sabihin, guardian angel mo yon, okay? So, basta masaya ka, mataas yung vibration mo, doon mo mararamdaman ang connection mo sa iyong guardian angel. Okay po, lovely soul? So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.